Ano man kaya tapaparapirit mo si Carla na magbalik sa imo? Eh, habo naman nga ni sa imo ni Carla. Eh, padangat ko ani! Padangat ko ani siya! Eh, di ka naman nga ni niya padangat. Habo niya na sa imo, habo na. Oh. Gusto ko nang mawara! Gusto ko na mawara sa mundo ini! Ay, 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 relax. Relax lang. Bako yan option, ha? Ano talaga kayo ng buhay, kaya relax ka lang. Relax. Makakahanap ka pa ng iba dyan. Baka mas better pa kaysa kay Carla. Magtubod ka sa ko. Oh, gusto ko na magadan! Ay, ng kutsilyo! Ay, ng kutsilyo mo dyan! Luwas mo, tawan mo ako kutsilyo! Ay, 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 ay. Relax lang kita. Relax. Gusto ko na magadan! May akong kutsilyo, pero ini same lang ending kani, mas karakaskas pa ni. Sige na, day mo man yung mamatayon. Garo man lang ni kagat ning tanga. Hindi man daw hype na niyo. O, ano? Sabi mo gusto mo. O, sige, tabangan ta ka na. Hmm. Ay, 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 ay! Hindi mo itutok yan sa ko. Itulak ko nga ni kaya kang demonyo. Una ko baga, patulak ka man daw na maray. Aram mo na nag-iimot ang tao, garo ka man daw. So, nag-iimot nga ni kita digda. Gusto ko na magadan. Awaton mo ko. Pugulan mo ko. Bako ito tatawan mo pa man ako ni Badil man kasta man kan. Aram na nag-iimot kita, paraot ka daw sa eksena.